Meron, merong ano, merong napakagandang paksa sa Sabado.
Opo.
At saka, si, naku, merong ano, merong kilalang kilalang tao sa loob ng iglesia sa M C G I, ah, sa Ang Dating Daan.
Opo.
Kilalang kilala yon ng mga matatandang mga kapatid sa panahon ng kapatid na Perez. Naku, pag yun ang nagsalita. At saka, si Sneaky, eto ha, nakakahalata na yung mga matatandang kapatid sa panahon ni kapatid na Perez na inakay ng kapatid na Eli Soriano, na nakakahalata na sila bakit puro pera ang usapan ngayon, ang, hindi na na, hindi na natapos ang patarget, pero wala namang ginagawang pangangaral itong si Bonjing, ang patron ng mga dentista at saka ng veneers.
Eh, matagal ko alam yan, yung isa ko.
Santo eh. Pakilala niya sa sarili niya. Pakilala niya sa sarili niya, si Sneaky, santo eh. Diyos eh. Inaalaya na ng bulaklak. Kasuklam-suklam niya sa Diyos. Pinaparada pa yung rebulto niya sa piyesta ng Diyos.
Ay, opo, kasi hindi nga po alam nila yon kasi nga mga, ano pa sila eh, parang mga nabubulagan, Brad eh.
Ay, at saka, Sneaky, nabasa mo na, Sneaky.
At saka, eh, at saka, oh, opo.
Nabasa, nabasa mo na ba yung pinost ko na ano, na yung ano, court decision ng demanda?
Hindi ko po, hindi ko po nababasa at ano, hindi ko po nababasa eh, wala ko masyadong time sa mga pag-ano. Eh. Ano po 'yon? Sige, mamaya po babasahin ko po. Ah, Brad Badong, hindi na sa Iglesia ng Diyos talaga. Iglesia na siya ni K D R ang mangyayari. Kasi nga lumabas na talaga yung mga umano eh.
Sneaky, Sneaky, ano yung K D R?
Po.
Anong ibig sabihin ng K D R?
Ah, si Kuya daw, Kuya Daniel Razon.
Eh, mali yun. Si Kuya, eh, si Kuya natin, si Kristo, kapatid nating panganay yun.
O, eh, may tanong naman ako sa'yo, Brad. Ano naman ang ibig sabihin ng K D R A C?
K D R A? Anong ibig sabihin?
Opo.
Ano? Anong sabi, uh, ibig sabihin ng K D R A?
Kuya Daniel Razon, Antichrist.
Ba? Matalino kasi si Sneaky, ha?
Eh, nabasa ko lang yun. May nabasa ako doon. Alam mo kung bakit? Kasi yung two hundred hectare na yon, yun ay sa iglesia, property ng iglesia, na ang balak ni Brad Eli, taniman ng mga puno, ng mga ano, ganon, alagaan ng mga ano, para sa kapatiran. So, ang ginawa niya, ginawa niya negosyo niyang sarili.
Si Sneaky, Sneaky.
Kaya, ayan, po.
Gusto ko lang ano yun, gusto ko lang ituwid yon. Hindi yan yung binili ni Brother Eli para sa kapatiran. Kaya tatawanan lang, fake news kasi yun eh.
Ano po yon?
Yung binili, yung binili ni Brother Eli, nandun din yon, same, ano din, same barangay. Nasa Doña Orani.
Opo.
Uh, nasa Doña, o, uh, Barangay Doña Orani, Bataan.
Opo.
Na, kaya lang, ang naghiwalay doon, Barangay Road, kung, na, kung saan, nandoon yung ostrich, nandoon yung mga baboy, mga baka.
Opo, opo.
Hindi yan yung ano, kaya yung ano, yung mga nagbibigay ng ano diyan, nagbibigay ng nag uh, ng mga bali-balita, fake news.
Si Brad Badong, ano yung, kanino yung two hundred hektarya?
Yung two hundred hektarya na yan, na-acquire yon during the pre-pandemic, pre-pandemic yon, uh, bago kami siguro mga two thousand nineteen, two thousand eighteen, kasama nga ako nagbayad.
Kaninong pera yon? Kaninong pera yon?
Pera yon ng ano na pinambili ni uh, pera yon ng Marcy Blue, ng Hydrogen Water, ng E F S, pera ng Eli, pera ng iglesia.
Opo. O, ngayon, yung pera ng iglesia na sinasabi yon, kanino nga napunta ngayon? Ang tanong ko, Brad Badong.
Oo. Uh, napunta sa kay ano, kay doon sa Pokpok na Japayuki.
Oo, yung eighty percent. Ano, oo nga, nakita nga ng mga abogadong kapatid eh, no? Nakita yun eh, no, Brad, ano?
Oo, ay si Sneaky, huwag kang maingay. Baka madulas yung bibig mo.
Opo. Hindi, hindi. Ah, tawag dito, ah, wait lang.
<coughs> Si Sneaky, kaya nga utos nga sa Biblia gayon na magsipagtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa mga bagay ng kautusan. Utos yon, si Sneaky. Utos yung pagtatanong.
Ay, ngayon eh, ano? Iba na ngayon, Brad.
Eh ngayon, eh ngayon si Sneaky, pag nagtanong ka, automatic tiwalag ka.
Wala.
Eh si Sneaky, alam mo ba, ang dami, ang daming natiwalag ngayon dahil na nahuli na nanonood sa uh, video na si Sneaky.
Po, opo.
Ang daming auto-tiwalag.
Ngayon po. Ngayon po, marami.
Oo. Nako, si Sneaky, meron merong ano, merong napakagandang paksa sa Sabado.
Opo.
At saka si Sneaky, nako, merong ano, merong kilalang kilalang tao sa loob ng iglesia sa M C G I, ah, sa Ang Dating Daan.
Opo.
Kilalang kilala yon ng mga matatandang mga kapatid sa panahon ng kapatid na Perez. Naku, pag yun ang nagsalita. At saka, si Sneaky, eto ha, nakakahalata na yung mga matatandang kapatid sa panahon ni kapatid na Perez na inakay ng kapatid na Eli Soriano, na nakakahalata na sila bakit puro pera ang usapan ngayon, ang, hindi na na, hindi na natapos ang patarget, pero wala namang ginagawang pangangaral itong si Bonjing, ang patron ng mga dentista at saka ng veneers.
Eh, matagal ko alam yan, yung isa ko.
Santo eh. Pakilala niya sa sarili niya. Pakilala niya sa sarili niya, si Sneaky, santo eh. Diyos eh. Inaalaya na ng bulaklak. Kasuklam-suklam niya sa Diyos. Pinaparada pa yung rebulto niya sa piyesta ng Diyos.
Ay, opo, kasi hindi nga po alam nila yon kasi nga mga, ano pa sila eh, parang mga nabubulagan, Brad eh.
Ay, at saka, Sneaky, nabasa mo na, Sneaky.
At saka, siyempre, at saka, oh, opo.
Nabasa, nabasa mo na ba yung pinost ko na ano, na yung ano, court decision ng demanda?
Ay, hindi ko po, hindi ko po nababasa at ano, hindi ko po nababasa eh, wala ko masyadong time sa mga pag-ano. Eh. Ano po 'yon? Sige, mamaya po, babasahin ko po. Hindi po ako mahilig magbabasa.
Dinimand, dinimanda ni dinimanda nung tatay ni Daniel Razon yung kapatid niya.
Ano po? Ay, opo, opo, nakita ko po 'yun.
Sa pamamag sa pamamagitan lang ng ano yun ha, sa pamamagitan lang ng halaman. Eh, eh, eh di ba si Sneaky, ang turo sa atin, ang doktrina sa atin, buhay, buhay nga ibinibigay alang-alang sa kapatid.
Eh, yung buhay nga, pwede yun eh, halaman lang.
Eh, ay, sino pong nagdemanda? Sige po, magsalita po kayo.
Yung pong tatay niya, no, yung pong tatay ni Daniel Razon, idinimanda po niya yung kanyang kapatid. Eh, biruin mo, nasa doktrina, bawal magdemandahan. Tapos si Sneaky, ang nagbigay ng lawyer doon sa tatay niya, eh si Daniel Razon. Alam yan ni, ni Attorney Imelda Roque, alam yan ni Sis Ruth Soriano. Bakit niyo pinahintulutan?
Opo, eh. Po?
Bakit nila pinahintulutan niyo?
Ano po?
Biruin mo, biruin mo, Attorney Imelda Roque, papayag ka na gano'n? Granting na ano, walag siya, papayag pa rin kayo na maging accomplice ng kasamaan, Attorney Imelda Roque?
Mm, opo.
Kasi, kasi si Sneaky, kahit usapang ano, delikadesa, biruin mo, ah, dahil lang sa halaman,
Ano po? Opo nga. Ako nga po yun. May nag... <laughs> Nakakatuwa may... Ano pong sabi niyo?
sabi, ah, biruin mo, dahil lang sa halaman, dinimanda yung kapatid.
Dahil sa halaman?
Eh, alam mo, alam niyo po mga kapatid, si Sneaky, yung mga ano, yung mga mga hindi member ng M C G I, alam niyo po si Sneaky, ano po sila? Uh, hindi nila kayang gawin yan. Yung ginawa ng tatay ni Daniel Razon. At saka di po ba kahapon sinabi ko, itong, itong, yung tatay ni Daniel Razon, yung ano, yung, yung si Daddy, uh, ang tawag namin sa kanya, Daddy.
Opo.
Tanungin niyo si Sis Josel, tanungin mo si Sis Jane Angeles, yung kapatid mo, yung asawa ng kapatid mo. Si Sis Josel, di ba asawa siya ni Brad Marlon Angeles na kapatid mo, si Sis uh, Jane Angeles? Tanungin mo kung hindi totoo ang sinasabi ko. Mabaliw-baliw yan si Sis Josel. Kaya yan, ah, hanggang madaling araw kami naghahanap.
Oo.
Sa Brazil yun, uh, sa Brazil yun, hinalikan siya dito sa batok.
Hinalik kanino po?
Hinalikan ng tatay ni, ano, ni Daniel Razon.
Oh, bakit naman ganun?
Kinor-, kinorner siya, maghahatid lang kasi siya ng pagkain kasi si Snake ganito yon. Yung sistema sa Brazil, pag nagluto si Brad Eli, minsanan.
Po.
Ngayon, pag naglu-, nakapagluto na siya, ipapadistribute niya yon sa kani-kanyang kwarto ng mga apo, ng mga royal family.
Opo.
Ngayon, itong si ano, itong tatay ni Daniel Razon, nandun siya lang ang tao doon sa ano, sa kwarto.
Opo.
Kinorner niya, ginanyan niya, oh, kinorner niya sa ano. Eh di nakalak na, hindi makakapag yung babae, yung kapatid na babae.
Opo.
Hinalikan sa ano, sa batok, si Sneaky. Alam mo bang sabi ni Sis Josel? Mahiya ka nga, ang tanda-tanda mo na. Hindi ka nahiya, yung anak mo sugo, tapos gaganyan-ganyan ka.
Ano? Sino po yung Brad? Si, Brad, ang tanong ko, Brad, sino po yung ano? Sino po yung Sis Josel? Josel ba?
Biosel, Biosel.
Sino po yung Sis Josel? May asawa po yun o dalaga?
Dalaga po siya nung time na yon, Sis Bio, uh, no, si Sneaky. Ngayon, nakapag-asawa na, ang asawa niya, kapatid ni Sis Jane Angeles.
Ah. Opo, opo. Ah, opo. Mm-mm. Aba, eh, kung may asawa yun, eh, magagalit ang asawa nun.
Ah, ah oo.
Dalaga, dalaga pa siya nun. Kahit, kahit na dalaga, eh, biro mo may asawa ka, wala kang delikadesa.
Oo po nga. At saka masyado nakakatakot eh, dalaga yun eh. Tawag dito. Masama yung mga ginagawa niyang yan eh, Brad. Eh, alam mo yun, gets mo, Brad, Badong, ibig ko sabihin. Ah, marami siyang kasalanan na natatakpan. Anong sabi ng Biblia, di ba?
Sneaky, Sneaky, Sneaky.
May talata nun, Brad? Po.
Iko, iko-correct lang kita, hindi, hindi, mali yung sinabi ko, na wala sa masama ang nakakaunawa. Ang nakasulat sa Biblia, si Sneaky, wala ang makakaunawa.
Makakaunawa. Oo, makakaunawa nga, Brad. Oo, Brad, oo, makakaunawa.
Oh, present, ano yun, si Sneaky, present progressive yun.
Oo, oo, yun. Nagkamali ako doon, Brad. Ibig ko sabihin kasi, Brad, ano yan eh, dyan nagsimula yung ano niya eh. Kasi dalawang, dalawang bagay lang yan na pwede kang magsumakit. Yun nga lagi kong paulit-ulit na sinasabi, Brad Badong, hindi nila naiintindihan. Oo, ayan nga ang binili ni Brad Eli. Pero anong ginawa mo? Tum- tumaliwas ka sa kapalaran eh. Sa ano sa'yo eh. Hindi mo ginawa yung pagiging mangangaral mo. Hindi mo ginawa. Nagsumakit ka sa mga bagay na nasa sanlibutan. Kaya ayan ang espiritu mo sa iyo. Yung pagsumakit mo sa mga bagay na nasa sanlibutan. Dalawa lang yan, Brad eh. Hindi ka pwedeng makapaglingkod sa dalawang Panginoon. Ayan na siya eh. Ayan ka. Ayan, ayan ano mo. Yan ang tinahak mo. Kaya nga sabi ni Brad C J, sabi nga ni Brad C J Perez, Badong, wala na po kayong aantayin mga kapatid. Wala na po kayong aantayin, Brad.
Si Sneaky, si Sneaky.
Po.
Kaya alam niyo po, alam niyo po mga kapatid, si Sneaky sa Sabado, ang pagka, ang tunay na abuluyan.
Opo. Opo. Ayun, maganda yung...
Merong tunay, merong tunay na abuluyan, merong hindi tunay na abuluyan. Pagka tunay na abuluyan, ah, ano yan, abuluyang makadiyos. Pagka hindi tunay na abuluyan, ah, abuluyan niyang sa demonyo.
Oo.